Bitch, magtago ka na. Bitch, dalian mo, dalian mo, dalian mo, magtago ka. <laughs> Buka doon, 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 magtago. Dalian mo. Magtago. Andiyan na daw sila.
Teka nga!
Dalian mo.
Teka nga, Pichoga pa.
Oh.
Ba't ako magtatago?
Eh, nagkaalaman na daw eh.
Hindi naman ako kasama doon. <laughs> Ba't ako magtatago?
Eh, nando kasi sa napanood ko.
Sino ba yan? Yan ba yung Congress hearing?
Yata.
Hindi naman ako kasali doon eh. Kila Pulong yun eh. <laughs> Ba't ako magtatago? Ay nga mga kabatang helmet. <laughs> Kakatawag ko. Si Jogo. Sabi-sabi ko, di ba, kanina nung live natin, matutulog muna ako. <laughs> Di ba, Jogo? Magtago daw. Aray ko.
Init.
Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated. Sa lahat ng mga pala namin, video ka pa! Nakakahingal. Pero nga mga batang helmet, sa mga hindi pa nakapanood ng hearing na yan sa Kongreso, video ka par! Grabe yung pasabog ni Mr. Jimmy, no?
Diba? Kagulat-gulat.
Grabe, pero grabe talaga, no?
Totoo kaya yun?
Ibang klase yung pasabog. Eto, panoorin niyo muna.
Dinala ho kagad ako doon sa kwarto. Gusto ko hong magpahinga. Tiningnan ko kung anong pwede kong magawa. Dahil mali pala ang magtrabaho ng tama. May sumunod po sa akin na kumatok. Sabi ko siguro kung may tutulong sa akin, nagpakilalang, tiga Blue Ribbon to. Buksan mo pinto, babae. Sana po makuha natin ang CCTV. Nakita ko po, staff ng Blue Ribbon. May sumunod po sa kanyang pumasok, diretso sa kwarto ko. Tuloy-tuloy po akong tinuturo, dinuduro. Jimmy, pag binanggit mo ang pangalan na to, pag binanggit mo to, mamamatay ka. Lalo na kung makarating ka sa Pasay City Jail, di tatagal ang buhay mo. Divorce, Your Honor, sinabay niya pa pati anak ko. Alam namin kung nasaan yung anak mo sa Makati. Madali kidnapin yan. Your Honors, alam niyo po ba kung sino yung mga tao na ayaw na ayaw niyang ipabanggit? Na halos doon pa lang gusto na ako sipain, bugbugin. Si Pulong, si Mans, si Michael Yang, at ang sabi niya pa, mga kaibigan niya ni Benny Antiporda, magkakasama yan, hindi mo ba iisang pamilya yan? Palagi yan sa Malacanang. Official pa yan ng National Press Club.
Si Michael Yang, doon ko lang din nga po nalaman. Your Honors, halos hindi ko ho matansya na ang intelligence report namin ay doon palang validated na na may mga trabaho si Michael Yang at ang kanyang kaibigan ng iligal na droga.
Grabe, may mga binanggit siyang mga personalidad, no?
Naku, ba yan?
Tama ba yung rinig ko? Pulong Duterte kasama dyan?
Kaya nga.
Michael Yang kasama din dyan?
Oo.
Tsaka yung Mans Carpio?
Sino yun?
Sino yung Mans Carpio, mga kabatang helmet?
Comment down below nga.
Comment ko nga kung sino. Hindi ko kasi alam kung yan ba ay related kay Madam Sara Duterte.
Hmm?
Si Mans Carpio. Kasi di ba Carpio din naman si Madam Sara? Di ba Duterte Carpio siya?
Eh, Duterte siya eh. Ah, yun ba yun?
Yan ba yung... Ay, comment down below nyo nga dyan. Pero grabe mga kabatang helmet ah. Ibang klase yung pasabog.
Kaya nga.
Anong masasabi nyo kung talaga bang sangkot yung mga personalidad na yan sa droga?
Talaga?
Di ba droga pinag-uusapan dyan, videographer?
Oo.
Nakakaloka lang talaga. And syempre, nakakalungkot din dahil wala. Pinapaikot lang tayo.
Mm.
Pinapaikot lang ang bansang Pilipinas. Pinapaikot lang ang mamamayang Pilipino sa mga nangyayari palang kartel. Oy, ang mga ganyang klaseng transaksyones. Grabe, no?
O ano ngayon susunod na mangyayari?
Ay, hindi ko alam, videographer. Tanong natin sa mga...
Sa pagong?
Sa pagong na naman. <laughs> Kasi parang pag tinanong natin sa pagong, parang may mangyayari ba ba? May solusyon pa ba dyan? Oh, ayan nga, di ba?
Meron ba?
May whistleblower ba tawag dyan? Videographer? O, nag-pinpoint na, di ba?
Oo. Oh.
Nagbigay na ng pangalan. Eh, kunwari, nagbigay nga ng pangalan, nagsabi ng ano, personalidad, may mangyayari ba ba?
Hmm.
May mangyayari ba? May solusyon ba about dyan?
Mm. Anong susunod? Abangan.
Abangan natin. Pero, balita ko rin, videographer, di ba? Parang, si Pulong ba yung nagsasabi na magkaroon ng drug testing? Lahat?
Oo yata eh.
Ng mga politiko ba?
Mm.
So, ito na tayo sa comment of the day!
Woohoo!
Galing kay Pretty Sue! Sabi ni Pretty Sue, nagmamarunong, hindi naman. Yan ay ang video natin hinggil naman dito kay Mr. Robin Padilla about naman sa urge.
Na.
So, yan ay galing kay Pretty Sue. Nagmamarunong, hindi naman. Yan ang sabi niya.
Hmm.
Sino kaya din yung nagmamarunong no mga kabatang helmet? Comment down below mo nga dito, Pretty Sue, kung sino yung sinasabi mong nagmamarunong, hindi naman. Diba? Para elaborate, explain ba, diba?
Naku. Yes.
Para maintindihan din namin. So, ayan mga batang helmet, comment nyo na kung ano masasabi nyo hinggil naman dito sa hindi sa sakit ng tuhod ko ha, pero dito sa mga pasabog na ito.
Mm. <laughs> Nakakaloka.
O, diba?
Biyernes na, may pasabog.
So, ayan na. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang bukid, keeps getting better every day.
Yes.
God bless everyone. Bye! Hindi talaga ako makakatulog.